Karangalan at inspirasyon ang iniwan ng namayapang si Pope Francis sa kanyang mga nakadaupang palad noong nabubuhay pa. Kabilang dyan ang ilang Pilipinong nagkaroon ng pagkakataong makita, makausap at maipanalangin mismo ng Santo Papa. Nakatutok si Mariz Umali.
Bilang isang mang-aawit, matagal ng pangarap ni Dulce at ng kanyang ina na makaawit siya sa International Meeting of Choirs sa Vatican. Pero noong dumating ang imbitasyon sa kanya noong twenty eighteen, nagka-cancer ang kanyang ina.
Sumulat ako sa, sa, sa Vaticano, sabi ko sa kanila, um, hindi ako sigurado. Please pray that my mom will be able to be discharged from the hospital so I will be able to sing. And this was the dream of my mom. So natuloy.
Milagrong gumaling daw ang kanyang ina at dagdag biyayang natuloy siya sa Vatican at nakasalamuha pa ng malapitan si Pope Francis.
It was a very deep encounter because not only on a personal level, but also more on a spiritual level. First time ko na naka face-to-face si Pope Francis na ganito, harapan, nakausap ko siya.
Naulit pa ang kanyang pag-awit sa Vatican noong isang taon kung saan kabilang siya sa kumatawan sa Pilipinas kasama ang walong libong mang-aawit sa buong mundo na sinaliwan ng seventy-piece orchestra.
The power of music enhances and deepens our faith. And the talent that is given to us, not limited to music, but all the talents that are given to us should be shared for the greater good, because it becomes a voice and a beacon in the darkness, uh, especially in the challenges that we face in the world.
Bago nito, natugtugan pa niya ng ukulele si Pope Francis sa pagbisita nito sa bansa noong twenty fifteen. Gawa pa raw ito ng mga survivor ng Super Typhoon Yolanda.
Tinugtog ko sa kanya, naluha siya, and then binigay ko na sa kanya.
Gaya ni Dulce, may hindi rin malilimutang karanasan si Father Roy Guillen sa Santo Papa noong twenty fifteen, kung kailan naging bahagi siya ng mga nag-organisa sa pagbisita ng Santo Papa.
What he says really hits the heart. What he says, people can easily and readily relate. So parang ramdam mo talaga, he has a concern. It,
Lubha raw itong nakapagbigay inspirasyon sa kanyang pagiging pari.
it's an expression actually of who he is, what is his papacy is all about, and yung kanyang mga halimbawang ito. So mga sa aming mga pare, it makes us also look into ourselves. No?
Maging si C B C P President His Eminence Pablo Cardinal David, inalala ang di malilimutang engkwentro sa Santo Papa noong twenty nineteen.
Noong time na yon, I was uh, facing five criminal charges, no? At um, na, nabalitaan niya yon. At nung papalabas na, eh, siya pa yung nagsabing, pwede ba kitang i-bless? He prayed over me.
Marami sa atin ang naantig sa buhay ng tinaguriang The People's Pope na si Pope Francis. At bagamat nagluluksa ang marami sa kanyang pagpanaw, maaari naman daw siyang patuloy na mabuhay sa bawat isa sa atin sa pamamagitan ng pakikinig at pagbubukas ng pintuan sa ating kapwa.
Pope Francis used to say, we can see more clearly only with eyes washed by tears.
Ipinahayag naman ng mga mananampalatayang Katoliko ang kanilang pakikiramay sa Santo Papa sa pagdalo sa misa para sa kanya sa Manila Cathedral na pinangunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula at concelebrated ni na Bishop Antonio Tobias at Papal Nuncio Most Reverend Charles Brown D D.
Throughout his pontificate, our Lolo Kiko was a true father to us and has continued to show his love for the Philippines, not only through words, but through actions. He appointed many of our shepherds, including three cardinals and many bishops, who share his heart for service, simplicity, and dialogue.
Sa gitna ng pagluluksa, nagpasalamat naman ang opisyal na kinatawan ng Santo Papa sa bansa na si Papal Nuncio Charles Brown sa mga Pilipino.
I also want to thank all of you, the Filipino people, for your prayers for the Holy Father, especially in these last two months. And I think that was the effect of all the prayers that were offered all over the world for, for the Holy Father, Pope Francis, but especially here in the Philippines by you, his beloved Filipino people. So please continue to pray for the Holy Father, pray for his eternal repose. Eternal rest grant unto him, O Lord. May his soul and the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali, nakatutok, twenty-four Oras.